<laughs> ah, nabaliw ka, yeah. to <laughs> Parang baliw talaga siya ba. <laughs> Hala. Nalibas, Hala. po. Hala. Nalipas. Hala. Nagapunan man sana. Para pa, hindi para na nakulangan sa corn. Nakulangan ako <laughs> na sa corn bit. <laughs> <laughs> nakulangan ako sa corn na niluto mo eh. Ah. Dalawa na 'yon. Nakulangan sa corn bit. Ang sarap kasi. <laughs> Ay, na nakulangan siya. Nakulangan ko sa corn beef. Kasi apiang pa cor cor corn beef. Corn, corn beef. Saan Corn beef. Corn beef. Corn beef. na, beef. ang beef. Corn beef. Corn beef. Corn beef. ang beef. Corn beef. Corn ko magluto. Dito na,